Mga kamartilyo, welcome again to my channel. Ngayon mga kamartilyo, andito tayo ngayon sa ating channel para meron tayo papakita na gagawin natin. Ngayon mga kamartilyo, dito tayo sa baba. Yan, bali third floor to mga kamartilyo, aakyat tayo dyan. Medyo mataas to mga kamartilyo at saka wala tayong hagdan. Kaya dyan tayo dadaan sa gilid na yan. Kakabit tayo dyan mga kamartilyo na parang unggoy. Yan, <clears throat> mga kamartilyo, andito na tayo sa taas. Hindi ko na pinakita mga kamartilyo kung paano ako umakyat kasi wala tayong nagbibideo. Kaya ngayon mga kamartilyo, andito na tayo sa taas. Yan. Medyo malapad tong bubong mga kamartilyo, pero isang unit lang yung gagawin natin kasi ang, ang design ng bahay na ito, row house, medyo bali unit-unit ito mga kamartilyo, pero isang unit lang yung gagawin natin ngayon. Mga kamartilyo, tumutulo to sa baba. Kaya ngayon inakyat natin, hanapin natin kung saan yung tulo. Kaya mga kamartilyo, nakikita nyo naman napakalapad ng bubong, pero isang unit lang yung gagawin natin. Dito mga kamartilyo, ito gutter. Bali titingnan natin kasi may butas yung flashing niya. Ngayon mga kamartilyo, ito yung flashing niya. Medyo nakita ko na may butas yan. Flashing mga kamartilyo, bali simento yung ilalim nito, sinukluban lang ng flashing. Kaya mga kamartilyo, duda ako na dito dumadaan sa gilid ng ating gutter. Kaya pag pumasok yung tubig dito sa flashing, didiretso doon sa ating gutter. Kaya mga kamartilyo yan, lilinisin natin to. Bali may bulkas, uh, may sila na to mga kamartilyo, tatanggalin natin kasi hindi kumakapit ang Vulca Seal sa uh, sealant. Kaya yan, dyan, dyan dumadaan yan sa gutter na to, sa gilid. Pumapasok yung tubig dito sa ano. Kaya medyo lilinisin natin para wala siyang dahilan na umangat yung ating Vulca Seal. Bali Vulca Seal mga kamartilyo yung gagamitin natin. Yan mga kamartilyo, tinatanggal ko yung sealant para kapit na kapit yung ating Vulca Seal. Kasi mga kamartilyo, pag may sealant yan, yung ating Vulca Seal hindi siya kumakapit dahil madulas kasi itong sealant mga kamartilyo. Kaya ngayon, pag kaya kayo pag nagsisi, nagbubulkasil kayo, kung may dating nakalagay ng sealant, tanggalin nyo yun para kumapit yung ating Vulca Seal. Ayan mga kamartilyo, bali lilinisin natin ito lahat para maayos yung kapit ng ating Vulca Seal. Ayan mga kamartilyo, bali <clears throat> natanggal na natin yung ano na yung ating sealant. Ayan mga mga kamartilyo, Vulca Seal yung gagamitin natin. Sana i-promote natin yung Vulca Seal. Sana mapansin tayo ng company ng Vulca Seal kasi pinopromote natin yung kanyang item. Sana <laughs> papansin tayo. Kaya mga kamartilyo, Vulca Seal yung ating gagamitin kasi makapit ng mga kamartilyo Vulca Seal. Huwag nyo lang ilagay sa basa o mayroon kayong papatungan na dating glue, linisin nyo lang. Sobrang kapit ng Vulca Seal mga kamartilyo. Kaya ngayon, papakita natin sa inyo na Vulca Seal yung ating gagamitin. Ngayon mga kamartilyo dito, bali bubuksan natin yung Vulca Seal. Napakahirap mga kamartilyo na walang nagbibideo. Kaya isang kamay lang yung ginagalaw ko para mayroong maghawak sa ating video. Baka mahulog yung cellphone natin, medyo hindi kasi pantay yung bubong. Ayan, nabuksan na natin yung ano, Vulca Seal. Ngayon mga kamartilyo, lalagyan na natin ng Vulca Seal. Hindi ko na pinakita mga kamartilyo ang paglagay kasi wala akong naghawak ng cellphone. Bali, pinakita ko ng mga kamartilyo sa inyo na may lagay ng Vulca Seal. Pero mga kamartilyo, mabilis lang, uh, madali lang naman maglagay ng Vulca Seal. Ayan, nalagyan na natin. Ayan. Kaya one hundred percent mga kamartilyo na dito dumadaan yung tubig sa mga dugtungan na to kasi flashing lang kasi to. Pag pumasok sa flashing yung tubig, yung ulan. Ayan mga kamartilyo, nalagyan na natin. Hindi ko na pinakita mga kamartilyo kung paano natin ilagay yan dahil walang naghawak sa ating video. Yan, ganyan lang mga kamartilyo ang paglagay ng Vulca Seal. Mabilis naman ito ilagay mga kamartilyo. Kailangan nyo na lang ng panungkit, yung kahoy na kailangan nyo yung gagawin yung pinakakutsara doon sa lata para hindi madikitan yung kamay nyo. Kasi makapit ito mga kamartilyo yung Vulca Seal pag nakadikit sa ating kamay. Mahirap baklasin kung wala kayong gas o thinner. Ayan mga kamartilyo, kailangan natin espatula pag nag-repair tayo ng mga ganito, nag-ayos tayo ng tulo ng bubong, may espatula kayo para kung mayroon ng mga, mga dating glue, yun yung pangkuskus nyo dun mga kamartilyo para matanggal kung silan man o... Pero pag Vulca Seal mga kamartilyo ang nakalagay, kung dikit pa naman yung Vulca Seal, kung hindi naman siya natutuklap, kailangan wag, kahit wag nyo na tanggalin kasi kapit na kapit pa rin siya pag Vulca Seal yung ano. Kaya mga kamartilyo, pag mga ganitong ano, medyo mataas tong bubong na to, pag ganito yung mga ginagawa nyo, ingat lang dahil pag baba nyo doon sa kabila, once na madulas kayo, oh, pwede kayong mahulog, eh, medyo mataas to mga kamartilyo, bali ano to, third floor. Kaya doon sa mga ano, pinapayuhan ko doon sa mga baguhan na pag umaakyat ng bubong na hindi kayo sanay umakyat ng bubong, ingat lang dahil delikado pag nahulog kayo. Pwede nyo ikakamatay ito mga kamartilyo, pero ingat lang kasi ganito talaga yung ating trabaho at ating hanap buhay. Hanggang dito na lang yung ating video at maraming maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye!